Good morning guys! Andito na naman si Kuya Ron upang magbigay update sa inyo. Dito po tayo ngayon sa may Paco, Maynila. Ilang taon na rin ang nakakaraan buhat ng nilinis ito sa pamumuno ni Mayor Isko Moreno. Napakadumi at tambak na basura at mga vendors na nagtayo ng mga tindahan sa gitna ng kalsada. At ngayon mayroon pang Paco Mall. Ang laki talaga ng pinagbago. Last year lamang ito nagbukas. Hindi man ganun kalaki, no? Pero okay na rin kasi hindi nalalayo dahil ang lapit na ng mall dito sa Paco. Paglabas dito sa likuran ng mall ay makakadiretso ka na dito sa public market. Grabe, ang laki talaga naging changes dito. Ito na ngayon yung Linao Street. Talagang ang dami pong mga vendors dito, ang daming basura at ang dumi ng market noon dito ay buhat po ng pinalinis ito ni Mayor Isko Moreno ay kahit papaano po ay nagkaroon na po ng magandang sitwasyon ang lugar na ito. Papakita ko po sa inyo kung anong itsura nito dati dito po sa Paco Market. Ito yung Linao Street, ano? Hindi mo akalaing kalsada pala ito dahil nga po natakpan ng mga tindahan. Dito mismo sa gitna ng kalsada, sila ay nagtayuan ng mga tindahan. At ito po yung inspection ni Mayor Isko Moreno. At dahil sa kanya, napaayos itong Paco Market. At halos lahat ng mga vendors dito na nagtinda dito sa gitna ng kalsada ay nailagay at naipwesto sa pinagawang Paco Market during that time.
At ito naman sa may Escoda Street. Heto na po ngayon yung nawawalang kalsada, lumitaw na itong Linao Street dito po sa Paco, Maynila. At ito naman yung bagong Paco Market na pinagawa sa pamumuno ni Mayor Isko Moreno.
Maganda, maganda yung gawa. In fairness, maganda yung gawa. Walang maargabyado. Maganda yung gawa.
Aircon mo naman yung
Fake!
Yung mga lilipat do, saan naman na, saan sila manggagaling? Saan dito?
Doon po sir sa
Sa unahan? Yung nasa loob.
Opo, yung nasa loob.
Yung nasa loob ang lilipat doon. Para makagawa naman sila rito. Which is good. Good for everybody. Sige. Silipin natin.
Ang liksi, no?
CCTV? Opo. Pati rito may CCTV. <laughs> Para yung mga talongges, mawala sa Manila.
Ayan boss, yung CCTV.
At mga ilang buwan lamang naipwesto na po sila rito sa loob ng Paco Market. Wala na nagtitinda dyan sa may gitna ng kalsada, sa may Linao Street hanggang doon po sa may Escoda.